Miingon na usab ang Dios, "Mapuno ang katubigan sa nagkalain-laing mga buhing mananap, ug mapuno usab sa mga langgam ang kahanginan, ug mahimo kini." And God said, "Let the water teem with living creatures, and let birds fly above the earth across the vault of the sky." Sinabi ng Diyos, "Magkaroon sa tubig ng maraming bagay na may buhay at magkaroon din ng mga ibon sa himpapawid." Dijo Dios, "Florezcan las aguas seres vivientes y aves que vuelan sobre la tierra en la abierta expansión de los cielos." Busa gibuhat sa Dios ang mga dagkong mananap sa kadagatan ug sa tanang matang sa mananap sa katubigan, ug ang tanang matang sa langgam. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. So God created the great creatures of the sea and every living thing with which the water teems and that moves about on it, according to their kinds, and every winging bird according to its kind. And God saw that it was good. Nilikha ng Diyos ang mga dambuhala sa dagat at lahat ng bagay na nabubuhay sa tubig, gayon din ang lahat ng uri ng ibon. Nasiyahan ng Diyos nang ito'y mamasdan. Y crió Dios grandes monstruos marinos y todo ser viviente que se mueve y las aguas produjeron según su género, y todo ave alada según su especie, y vio Dios que era bueno. Unya gipanalanginan sa Dios ang mga mananap sa kadagatan ug giingnan, "Sanay kamo ug lukpa ninyo ang kadagatan." Ngadto sa mga langgam miingon siya, "Sanay kamo." God blessed them and said, "Be fruitful and increase in number and fill the water of the seas, and let the birds increase on the earth." Pinagpala niya ang mga ito at sinabi, "Magpakarami ang lahat ng bagay na nabubuhay sa tubig at punuin ang karagatan. Magpakarami rin ang mga ibon at punuin ang daigdig." Y Dios los bendijo, diciendo, "Fortificad y multiplicaos y llenad las aguas en los mares, y multiplíquense las aves en la tierra."
Ug milabay ang kagabhion, ug miabot ang kabuntagon, kadto mao ang ikalimang adlaw. And there was evening, and there was morning, the fifth day. Lumipas ang gabi at sumapit ang umaga, yun ang ikalimang araw. E fue la tarde y la mañana el día quinto.